Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O, dito tayo sa likod. Likod ng bahay, tinignan natin yung mga kalamansi natin. Ah, lumilitaw na yung mga bulaklak. Ayan ah. Ayan yung mga bulaklak. Ayan. Kung mapapansin nyo, lumilitaw na sila. Ayan. Ayan. Oh. Ayan mga bulaklak natin dito. Halos makapal din, oh. La, ah, halos lahat ng sanga may bulaklak. Oh. So, kailangan na rin ano yan. Kailangan na rin maalagaan. O yan, ah, darating pala mamaya yung punla natin, yung tinatanim natin sa ibayo. Tapos ito yung mga tanim natin dito sa likod. Ayan, medyo malinis ngayon. Saka namumunga na rin yung tanim natin ano. Yan, Apollo yung ano niyan. Apollo yung yung variety ng ano na to, binhi. Ayan. Mahaba din pala siya. Ayan, may mga bunga na sa bulaklak. Yan, yung natirang sa limang tray na inano natin dito. Tapos yun nga, yung mga tare. Ah, malalaki din pala yung Apollo. Oh. Ngayon pa lang tayo tumanim ng Apollo eh. Wala kasing available na mic ano, saka ano, yung kaneko. Malaki din pala yun. Ito yun, ay, oh, ito. Oh. Parang ano din pala siya. Parang kaneko din yung bunga. Tapos ayun yung mga tari natin, no? Ah, ano. Kailangan ma-spray din pala to. Kapag nag-spray tayo ng kalamansi, mag-spray din tayo ng ano, mga gulay dito. Ayan, nakabuka na yung iba. Oh. Yung iba may tama na. Yung unang lumabas, ano, may mga tama. May mga uod. Pero mas marami yung mga boss yung ano, yung huli nung nag patubig kami ni Boss Sandy saka nag nagpataba. Tapos ayan, yung mga talbusin natin, natalbusan na natin ng isang araw. Naka ano naman siya. Naka ilang kilo ba tayo nun? Walong kilo. Tig seventy. Ganda sana ng presyo. Ayan, natalbusan na natin yun. Tapos yung mga alanganin, iniwan muna natin ayun. Mga alanganin.
Ganda sana ng presyo, seventy per kilo. Hindi naman ganong ganong ka ano. Ah, uh, tawag dito. Ganong ka ano yung mga talbusin. Hindi ganong ka um, matrabaho. Yun nga, kung mag-ano ka, mag magpapatubig, saka pataba lang. Pero yung iba kaya naiwan na. Ito dapat ano to, talbusin na to. Tinalbos na to. So pipitas, pag po napitas natin, ano, patatalbos ulit natin. Yan, maano yung mga supang o yung mga supling. Lumalabas na. Eh, ah, uh, pinasyalan na natin yung mga ano natin dito. Lulusong tayo sa ibayo. Kung ano, uh, dadaan tayo doon kina Ma'am Lynn ngayon. Kay Kasidling. Siguro isasakay na natin sa bangkayang mga kaya natin, natin isakay. Ano kasi yun eh, bali forty-five tray yung ano natin. thirty panigang saka fifteen kamatis. O yung sampu doon sa panigang kay ano, kay Boss Bunak. Nagpasabay siya ng sampung tray. Ayan, pinaano muna sa atin. May nakuha naman tayong ano. May nahiram tayong pambili ng pula. Pinaabonuhan muna ni Boss Bunak. Wala, nasagad daw din siya kasi nanganak yung asawa niya, C S. Kaya medyo malaki daw yung ginastos niya. Kaya yon. Ah, pinaano muna. Ano lang, ano yan? <clears throat> one eight, one ninety. Dapat dalawang daan. Naka ano tayo ng konti. Naka bawas tayo ng konti. <clears throat> Eh, nakagayak na rin naman si Boss Andy. O pinasyalan lang natin yung mga ano natin dito kalamansi. Ano, mga lumalabas yung bulaklak. Di sabay-sabay, oh. May naunang lumabas. Marami itong ano, huli. Yung mga ganyan, oh. Saka yung mga umaano pa lang. Ayun. Yung mga lumilitaw pa lang, marami yan. Ayan, kakapal na naman na yung bulaklak niyan. Halos mapupuno na naman yung puno ng kalamansi natin. <coughs> Lusong muna tayo sa Ortiz.
Ayun mga boss. Parang may ano, may pag. O ano lang. May nag uuling lang. Sabagay may pag oh. Tanghali na lang kaya di na siya masyadong ano, halata. May ambon. Tara. Try nating lusong na muna tayo. Yun mga boss, nandito tayo kina Ma'am Lynn. O dito yung tinuro. Ayun, nakakausap na natin. Ah, uh, ewan ko kung saan dito. Kung dito sa may gate or paano. Ayun, ito yung ano. Ito yung daan na papunta doon sa tapat ng Ortiz. Ayun yung daan na yan, diretso. Tapos may mga ano pala dito, may mga cottage. Tapos dito lang tayo dumaong. Ayun. Boss! Asan yung dam? Eh, nandun yung kundadong dam. Kabila. Ayun, mga tayo siguro mga sampu. Kapulo na yan. Mga sampung tray. Kuna, kuha tayo ng kamatis. Hindi ko alam. Ay, ayun! Ang ano ni Ma'am Lynn. Ayun yung pinagagawa niyang ano. Ah, dito siguro sa may gate na yun. Ayun yung pinagagawa niyang ano, bagong tumatawag. <laughs> Wait lang. Ito pala yung greenhouse niya, ano. Kasi din, ang dami nilang pula. Ngayon pa lang tayo napunta dito. Ayan, dami. <coughs> Na, oo.
Ay, yara lang na rin.
Kaya pinda yung kamatis din.
Ito po ba yung sa ilog?
Oo.
Ay, sige. Saan po natin dadalhin?
Pam na lalagay rin ba?
Kaya tang lalailog.
Ah. Eh, alay ta motor eh. Wala, mina mano-mano minon.
<laughs> Nasabi ng Ma'am Lynn ka rin?
Hmm?
Nasabi ng Ma'am Lynn.
Kabalo po ka. Ita po, ita katang eh tapo ita leader mita mga pamut. Ya po sabi po ka.
Mo nyori, chicken.
Kaya po babo.
Kene.
Ali po babo.
Ah, chokaran. Ini pa mi punta kene. Luwas na pala yung pamula na.
Ang gaya po babo. Kiw, dal sa mo kiw.
Vlog kaya taba? Maka-vlog kaya taba?
Oo.
Ah, shout out back, shout out.
Oh, shout out tayo. <laughs>
Ito po yung mafia boss namin. Ayan o.
Oh, <laughs> tanay tao.
Uy, nalaglag yung isa.
Nakbagya.
Oh.
Sayang ya. Kumain ko.
Metong yung krets ni.
Kumain yan, dagulyo.
Metong yung krets.
Yan.
Nagdanla.
Iwa. Shout out sa mga pamilya ko.
Kabila may gilid kanyan yan. Kaya naman kabila.
Shout out sa mga anak ni Alias.
Ba!
Pamilyang para.
Wala pa akong anak.
Adi, kaya naman kaya kanyan. Diyan mo lang pikay. Pidalanan ta.
Pasagin lang.
Pag-ride ako mga
Paboran niya. Panride na Toyota.
Ha?
Yening dan.
Pag-ride naman. Tabulaw. Ay,
Dana lago ng picture ni
Patabunan pala. Kaya
Takalele ako rin punta tayo kanu kaya kumayatang kamatis.
kami na kami baka kumawit.
O sige ba? Matano mo, natyo namin man dyan. Hindi namin manay.
Pero kalele tayo magkasya.
Ano, dapat po chatted na. Pwede la po.
Kanya nga.
Oh.
<laughs> Ayun na. Pin pinagtinapay pa tayo sa kape ni Ma'am Lynn.
Kaya,
<clears throat> Natapon, natapon. <laughs>
yeah. I am pro.
Tanungin mo si tita mo kung kakain siyang kanin sa akin. Kakain.
Anak mo na, ma'am?
Pamangkin po.
Hmm. May parang tayo nakapunta dito sa kay Ma'am Lynn. Yun o, daming greenhouse ni Ma'am Lynn. Ma'am Lynn. <sighs> Ayan, ito pala yung ano niya. Dito sa bundok. Bundok ng Arayat. Yung bagong ano, gumagawa sila ng bagong greenhouse. Ano na siya, yung bakal. Hindi na puro kawayan na kanya. Tingnan natin yung ano. Ayun o. Ayun yung mga punlaan niya, dami. Oh. Dami niyang kamatis oh. Mga ano siguro yung mga kamatis na yan, naka-order na. Ay. Ayan, hanggang doon yan. Doon sa may ano na yan. Buhat doon. Ayun yung bundok ng Arayat ito. Ngayon lang tayo napunta dito kay Ma'am Lynn. Yun mga boss. Dito na tayo sa Ortiz. Ayan. Nanga ano din yung punla. Nangakalog sa bangka. Nangalog sa bangka. Dumapa iba. Baba muna natin.
Yun mga boss. Yan ay palay natin sa farm one. Ayan na. May itim na. Ganda na. Oh. Diba? Ito, na ano lang talaga to. Uh, dumalang. Tapos nakain pa ng iba yung suso, iba. May ano, may parteng dumalang. Uh, huhulipin lang natin yan. Pero ayun na yun. Ganda na. Nakikita na ang palay natin. May mga tubig-tubig pa naman. Pero magdadagdag na tayo dyan. Yan. Ganda na ipalay natin sa farm one. Umiitim na siya. Napataba na kasi natin yan. May umaano doon. May tumutulo. Ayun mga boss. Pinatutubigan na natin, tatam na natin. Baka bukas na tayo makatanim dito. Pero nandiyan yung mga pula. Ayun. Ano eh, uh, tawag dito? Marami na rin palang nakatubong damo. Kailangan ma-spray muna natin bago tayo makatanim. Dami ng tubong damo. Yan mga boss. May uod na pala yung palay. Uh, dumaan tayo kanina sa may palay. Dumikit sa atin yung mga uod. Kailangan makapag-spray na pala. Ayan. Ano, ah, uh, buksan natin yung mga lawas dito tapos yung iba isara natin. O, pag tayo ng ano kay Parang Larry. Pala. Kailangan pala ma-spray na rin to. May linggo na to. Buksan muna natin yung mga lawas. Para pumasok yung tubig agad dito. Pang-spray na yung palay. Sabagay, di pa nakakatikim ng gamot yan. Kailangan ma-spray na. Para di magka-stem borer. Doon ang gagaling mga boss yung stem borer. Sa mga uod. Sa paro-paro.
Boss, punta muna tayo sa kabila. Nandun si Boss Andy, doon nagluto. Nandun yung mga gamit natin. Humangin na. Kanina marami nakalutang na ano, isda. Kanina walang hangin. <clears throat> Yan. Punta muna natin si ano, sa kabila. Dapat makapag-spray pala tayo din dito. Marami na ang uod. Yan, boss, kain muna tayo. Yan. Si Boss Andy nauna na daw kumain sa atin. Nagutom na. Yan, ulam natin. Yung ano pa ito. Nasa renep ni Missus Lechon. Sinigang na lechon. Yan. Kain muna tayo. Yan, kaya mo ulit kumain.
Kunti.
Na.
Baka kaya kunti lang maikain eh. Diba, may kanin pa naman.
Tapos sausawan. May sili. Kain po tayo. Sinigang na lechon. Hmm. Tira natin kahapon, no. Mayroon pa.
Ayun, ilang panis yun.
Adobos. Ngayon sigang. Yan, mabas. Nakuha na pala natin lahat ng bini. Dineliver yung binhi natin na tira pang limang ano. Limang kamatis. Ayun, medyo maano nga lang yung huling deliver. Na ano tawag dito? Medyo na ano sila. Hindi katulad nitong na-deliver kanina yung dala natin. Medyo nakakatag sa motor. Buti inano lang natin. Kinuha na lang natin dun sa ano. Kinuha lang natin ng bangka. Maano pala yung daan dito. Sa pinagatiran dyan. Malubak yung daan kaya na-stress yung mga ano natin, mga punla. Okay, ah uh, ano lang namin mga kalabaw tapos papauwi na rin. Isang araw na, kundi bukas, isang araw tayo mag pagtatanim. Baka bukas mga pagtanim tayo. Yan mga boss, sinabi na muna natin kalabaw. Yan. Lena, malaki na si Lena. Hmm. Saka si Magda. Hindi na naglandi. Ah, na ano na lang sana. Natuloy na lang yung buntis. Pero lumalaki yung ano, puklo eh. Anim na buwan yan sa katapusan.
Anim na ba nun? O pito? Pito na sa katapusan. Hmm. Yan na muna. Di na muna natin ililipat ang pagkasoga. O lilipat natin ng konti. Lulusong naman tayo bukas dyan. Bukas na lang siguro. Bukas na lang natin ilipat. Yan o, okay. Sumapal na natin. Yan, nakadapa. Mm-hmm. Ito yung unang maitatanim dyan. Yung maraming nadapa na yan. Ewan ko, di magkakatama sa mga puno yan. Pero ito magkakatama yan. Ito ito. Mga ano. Tatanggalin na natin agad yung mga bitak yan. Ano. May tama na yan. Ay, go! Dami oh. two, four, two, four, seven. two, four, six, seven, six, eight, twenty-two, three. Ay, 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 pag-ibig. Yan. Papauwi na kami ni Boss Andy. Bukas na lang tayo mag-ano dito. Palubog na rin si Haring Araw. Uh, paano mga boss? Siguro dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Uh, bago po lahat nga pala. Yun. Happy birthday po kay Pares na Tatay Boy. Sa biyanan ng bunso natin. Uh, Boy din yung pangalan saka yung biyanan natin lalaki. Si Tatay Boy. Birthday nila ngayon, parehas na birthday. O si Missus pumunta na kanina umaga. O nandun na daw. O punta na lang natin ngayong hapon. Happy happy birthday po. Si tatay yata ano, yung tatay ni Missus sixty-three. sixty-three na yata. Ewan ko lang si Lolo Boy. Yung biyanan ni Bunso kung ilang taon na. <clears throat> Enelito yung isa, tapos Ernesto yata isa. Si Tatay Boy, totoong ano, yung totoong pangalan niya. Ayan, happy happy birthday po sa inyong dalawa. Uh, sana po marami po pong birthday ang maging ang um, dumaan sa inyo. Good health po sana. Ayan, papauwi na tayo. Ay, palay natin. Parang nagkakatama. Namumulay ano, dahon.
Oh. Sa bagay na ano natin ang fungicide to. Na-spray na natin ang fungicide. Papauwi na tayo.